Hi! It's me again po, Miss Bing, a truck survivor. Kumusta na ba kayong lahat? For today's video po, ayan, as you can see, walking exercise naman po tayo kung saan ay uh, napaaga po naman ulit yung gising po natin. And so, uh, sa aking uh, walking exercise po ngayon ay kasama ko ang aking ang pamangkin tsaka apo na kung saan, ayan, so walking exercise tayo na hindi po tayo mag-walking ng paulit-ulit or pabalik-balik. Kundi po, ayan, so tuloy-tuloy po yung walking po natin. Ah, kung saan, yan, from Purok five at seven A M in the morning going to Purok uno po. Ayan, as you can see po, andito po yung dalawang uh, kasama ko. Ayan, which is po si Kiel at si Yumi. Ayan, so uh, first time ko pong ginawa ito na kung saan ay talagang macha-challenge ko yung sarili ko kung gaano ba nakatatag yung aking binti at yung aking mga hita. Ayan. Mm-hmm. So, as you can see dito sa dinadaanan po namin, yan, may nakita po kami itong yung tawagin ay po ay granada sa amin, which is po ang dami-dami pong mga bunga, as you can see po, oh. You know, and dito po sa may, may bandang unahan, and so napakarami pong bunga din ng kalamansi. Ayan. So habang naglalakad-lakad po kami dito, ayan, so medyo po kokonti pa lang yung mga taong nandito sa labas ng kalsada kasi po medyo maaga pa po yung mga lakad po namin. Ayan. So yung jeep na yan, winto po yan sa amin. Kasi sabi niya, ayan, sumakay na lang daw kami. As, akala niya kasi naglalakad kami at wala kaming pamasahe. Tapos sabi ko dun sa ano, sa jeep, yan, so hindi po kami ano, sasakay, thank you na lang po kasi talagang sadya po talaga kaming uh, nagwo-walking exercise po kami. Ayan, so ayan. Tapos ayan, tuloy-tuloy na ulit yung jeep po. Ayan, as you can see naman po kung gaano ako kasi uh, na nakikita ko sa ano sa video ko kung gaano naka-normal yung lakad ko po. Actually po dati po, ang paa ko po na yan ay talagang hirap po ako maglakad. Actually po, uh, hinihila ko lang po yung kanang paa ko na kumbaga yung sa dalawang braso ko po, ayan, may nakaalalay sa akin na dalawa kong tita. Ganun po kahirap yung uh, pinagdaanan ko po sa mga binti ko. Kita nyo naman po, nag-jogging po ako dyan, oh, di ba? So, until po na nakauwi kami sa bahay na kung saan, ayan, so naglalakad-lakad po ako ng painot-inot noon. Ayan po, or paunti-unti na kung saan yung uh, ano ko po, talampakan po talaga ay nakatigilid. Pag ni, inailalakad ko po siya, ay tablang sobra talaga pong sakit nung uh, paa ko po. Maiyak-iyak pa ako nung time na yun sa sakit na yun. Pero I'm so thankful kay Mama Fran kasi isa siya sa mga naghilot ng paa ko nung time po na Habang ni, ano ko yon, araw-araw niyo po yung hinihilot. At araw-araw din po ako naglalakad. And syempre po, ayan, so thank you po din po sa asawa ni Auntie Edna na kung saan, ayan, so malaking tulong din po yun sa akin na talagang pinag-ano niya, ginawa niya acupressure therapy yung uh, mga binti ko po para kagad po nanumbalik po yung ano, yung paglalakad ko po. Yan, so dito po sa uh, bandang ito, ayan, mayroong nadadaan kaming school na kung saan, ayan, so uh, nag-try po ako dito na mag up and down in the stairs para sa aking uh, paglalakad, para ma-flex ko naman po sa inyo kung gaano ba talaga katatag yung uh, paglalakad ko dito sa stairs. Yan, so after ko maglakad-lakad dyan sa stairs, ayan, tuloy-tuloy pa rin po kami sa paglalakad. As you can see naman, medyo malayo na po yung nararating po namin. Yan, so malapit na kami po sa Purok Uno. Na kung saan, ayan, sobrang nasubok na yung tatag ng aming paglalakad, ng aming binti, ng aming paa. Yan, aming mga hita. And actually po si Baby Yumi. Yan, so medyo soko na siya, pero wala, wala, sa, wala po siyang choice kundi maglakad pa rin gawa ng wala naman siyang, di ko naman siya kayang kargahin. Ayan, o. So kasi nahuli na siya sa paglalakad po namin. So alam niyo po, dito sa bandang dito, ang sarap-sarap po sa feeling na habang naglalakad lakad kami dito, ang sarap ng simoy ng hangin, malamig, tapos mayroong mga uh, huni ng ibon dyan sa ano, sa kakahuyan na yan, na kung saan ang sarap sa mata na titigan. Yan, so konting push na lang po, ayan, nandito na kami sa ano, sa Lugawan, na kung saan po ay uh, ang lakad po namin uh, mula seven A M in the morning po, from Purok five going dito po sa Purok Uno.
Suluga time.
Ayan, so uh, seven fifty-five na po ng umaga, na kung saan halos po mag-iisang oras din po kami naglakad.
Ate Yumi. Siyempre, hindi tayo kakain.
And syempre, bilang, bilang reward sa aming paglalakad, ayan, so saktong-sakto, uh, it's time na para mag-almusal ako kasi nga, ay inom na po ako ng gamot at eight A M po in the morning.
Magkano ba lugaw?
So sakto itong lugaw na to para sa aking almusal, na kung saan nag-order po kami din ng almusal. Yung sa akin po, dahil po healthy lifestyle na ako, yan, so nag-additional po ako ng egg na nilaga. And dun po sa dalawang bata, ano naman siya, yung tawagin naman po. So anyway, Ayan, so palambing naman po, please support po ng aking Facebook page. Pa-follow naman po. Ayan, so malaking suporta po yun para sa akin bilang isang uh, content, content <laughs> creator, content creator as a stroke survivor. Ang yung pagsimpleng pag-follow po ninyo sa uh, follow button dyan sa bandang baba. Ayan, so dito po pinapakita ko naman kung paano naman po ako magbalat ng itlog na kung saan ay gamit ko po ang aking weak hand. Ito po yung paglagay po ng paminta, nagamit ko yung weak hand ko. And, and isa po yung sa mga tekniko na kung saan para mas lalong ma-improve po yung uh, weak hand ko po. And so ginagamit ko po siya para sa uh, mga gawain ko po tulad ng ano, pagkain o kaya kung anong mga dinadampot ko. Pero ngayon, dahil nga sobrang init po ng lugaw na to, ayan, so strong hand muna yung gagamitin ko kasi baka naman kasi mapaso ako habang nag-ano ako dito, kumakain ako dito. Oo. Ayan. So anyway, please pakipollow naman po ng aking page and don't forget to like and share and follow for more. Thank you for watching.